Kapatid, kumusta ka? May mga pagkakataon ba sa buhay mo na pakiramdam mo ay hindi ka karapat-dapat? Na para bang sa isang malaking pagtitipon, ikaw yung nasa pinakasulok, hindi napapansin, o mas malala, hindi man lang naimbitahan? Kung oo, manatili ka. Ang mensahe ng Diyos para sa iyo ngayon ay isang paanyaya na babago sa lahat. Noong isang araw, habang nag-aabang ako ng jeep sa ilalim ng init ng araw, may nakita akong isang matandang lalaki. Halos butot balat na, marungis ang damit, at sa kanyang tabi, isang maliit na bag na yari sa sako. Lahat ng dumadaan, tila iniiwasan siya para bang may nakakahawang sakit. Ngunit sa gitna ng lahat, may isang dalaga na lumapit, hindi para bigyan siya ng limos, kundi para alukin siya ng dala niyang baon. Nakita ko ang ngiti sa labi ng matanda, isang ngiting puno ng pasasalamat, isang ngiting matagal nang nawala. Doon ko naalala ang Ebanghelyo ngayon. Sa mabuting balita ayon kay San Lucas, ikinuwento ni Jesus ang isang talinghaga tungkol sa isang dakilang piging. Isang napakalaking handaan. Ang may-ari ng bahay ay nag-imbita ng maraming tao, ngunit isa-isa silang tumanggi. Pasensya na, kakabili ko lang ng lupa, kailangan kong tingnan. Paumanhin, may 5 pares ako ng baka, susubukan ko. Nako, kapapakasal ko lang, hindi ako makakadalo. Lahat sila ay may dahilan. Lahat sila ay abala sa mga bagay ng mundo, sa kanilang ari-arian, negosyo, at personal na buhay. Hindi ba't parang tayo rin minsan? Tinatawag tayo ng Diyos, pero ang sagot natin, Lord, mamaya na. Busy ako. Next Sunday na lang may gagawin ako. Kapag okay na ang lahat, saka ako lalapit sa'yo. Pero alam niyo ba ang ginawa ng Panginoon sa kwento? Hindi niya kinansela ang piging. Sa halip, sinabi niya sa kanyang alipin, "Lumabas ka, pumunta ka sa mga lansangan at pasilyo. Isama mo rito ang mga mahihirap, ang mga pilay, ang mga bulag, at ang mga lumpo." Sila na itinuturing na walang puwang sa lipunan, sila na marahil ay sanay ng tanggihan at maliitin, sila ang inanyayahan. At nang may lugar pa, sinabi ulit ng Panginoon, "Puntahan mo ang mga daan at bakuran at pilitin mong pumasok ang mga tao upang mapuno ang aking bahay." Grabe kapatid, naririnig mo ba yon? Gusto ng Diyos na mapuno ang kanyang bahay at ang paanyaya niya ay para sa mga taong pakiramdam ay hindi sila karapat-dapat. Para sa iyo na nasasaktan, para sa iyo na nagkamali, para sa iyo na iniisip na wala ng pag-asa, para sa iyo na tinalikuran na ng mundo. Ang paanyaya ng Diyos ay hindi para sa mga perpekto. Ito ay para sa mga handang tumugon.
Nakakaiyak isipin na ang Diyos na may-ari ng lahat ay nagmamakaawang imbitahan tayo. Siya na walang kailangan sa atin ay sabik na sabik na makasama tayo sa kanyang piging. Ang tanging hinihiling niya ay ang ating pagtugon. Isang "Oo, Panginoon, darating ako." Isang pusong bukas at mapagpakumbaba. Ngayon, tanungin mo ang iyong sarili, saan ka abala? Ano ang mga bagay na humahadlang sa iyo para tanggapin ang paanyaya ng Diyos? Ang trabaho ba? Ang pera? Ang pride? Ang sakit ng nakaraan? Tandaan mo ang babala sa dulo ng talinghaga. Sinasabi ko sa inyo, isa man sa mga unang inanyayahan ay hindi makatitikim ng aking handa. Isang paalala na ang biyaya ng Diyos ay hindi dapat ipagwalang bahala. Ngayon ang panahon para tumugon. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo. Ngayon, katulad ng matanda sa kalsada, baka pakiramdam mo ay isa ka sa mga dukha at pilay sa espiritual. Pero para sa Diyos, ikaw ang VIP. Ikaw ang hinihintay niya. Lumapit ka lang sa Kanya, kahit ano pa ang itsura mo, kahit gaano pa karumi ang iyong nakaraan. Yakapin mo ang Kanyang paanyaya. Dahil sa hapagkainan ng Diyos, may nakalaang upuan para sa iyo, at hinding-hindi ka niya itataboy. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Kung napukaw ng mensaheng ito ang iyong puso, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel para sa higit pang pagninilay. I-share mo rin ito sa mga taong alam mong kailangang marinig ang paanyaya ng Diyos. Hanggang sa muli, pagpalain ka ng Panginoon.